Ayun, magandang araw sa lahat. At eto nga, dumating na yung order ko sa Lazada. Ayan, ang una.
Ito
Philippine uh, flag na jacket, may tatak na Pilipinas. Medyo, medyo maliit, pero okay lang naman, sexy naman ako eh.
That.
<laughs> And second, ayan, jacket din.
Oh.
Yan ang talagang Pilipino-Pilipino, di ba?
Ganda.
Okay. At ituloy natin kung anong meron pa. Tingnan natin yung susunod.
Ako ay Pilipino.
Hmm. Naks, Pilipino-Pilipino ba? Suot natin sa Dubai. Next one.
Hindi.
Ano ba to?
Kala ko may itim dito.
Uh, let's see. Aha. Gomexus uh, fishing reel knob. Para mas madali yung handling ng uh, pag-retrieve pagka mag-fishing uh, kami.
Small rod para sa aking light setup.
And the next one is uh, ano to? Ah, to. Napanood ko si ano si si Motovlog, si Joe Motovlog, at mabango daw tong uh, sexy man na to na perfume.
Perfume, Sexy Man. Motovlog. Ito hindi mabango. Yari ka sa akin. Jawo.
And mukha namang okay.
Jawo, Jawo ng Motovlog.
So, pwede na sa murang halaga.
Kaya bumili ito, kaya ako nag-try dahil sa'yo.
Hindi ko matanda kung magkano yung presyo, pero murang-mura siya. As in, napakamura. And mabango siya. Jawo Motovlog. Okay lang. Hindi ka sumablay sa akin dito. <laughs> Thank you. Thank you.
Nice. It's not bad. What a name. Sexy Man. And the last one, I don't know kung ano to. Let's open. Ilaw para sa bicycle.
Kasi yung ilaw ko sa bisikleta, naiwan ko dun sa trabaho last time and may nagnenok.
Looks like nice.
So, wala akong headlight para sa bike, kaya ito ang gagamitin ko. And mukhang goods naman siya. Mali- maliwanag siya, parang one thousand three hundred lumens. So, yung uh, gaano kahaba, gaano katagal gamitin is bahala na. Let's see. But at least, malinaw, kitang-kita mo yung dadaanan mo sa gabi.
All good. Thank you, Shopee. Ah, uh, Lazada, sorry. <laughs> Thank you, Lazada pala. At saka sa mga seller. All goods.